Um, Judy, bukas gawin mo pa rin yung mga usual na ginagawa mo, ha? Ah, pakidagdag mo na lang yung paglilinis at pag-aayos ng kwarto. Kasi darating yung anak ko from States. Ah, magsistay siya dito ng isang taon ah, para asikasuhin yung ibang business namin. Ang tagal din niyang hindi umuwi, kaya excited akong makita yung nag-iisang anak ko.
Sige po, ma'am. Ah, yung mga grocery po ba natin tsaka yung laman sa ref, kailangan po nating dagdagan? Naisip ko lang po na baka may gustong pagkaing Pinoy yung anak niyo kasi matagal na din siya sa U S.
Oo nga, no? Hindi ko naisip yan sa dami ng iniisip ko. Buti na lang, nandyan ka. Ah, alam mo, ang swerte ng mapapangasawa mo kasi napaka maalalahanin mo at maalaga mo. Naiisip mo pa yung mga ganyang bagay. Hayaan mo, tatanungin ko ha, tapos sabihan kita agad.
Sige po, ma'am. Ah, natural na po siguro sa akin yun kasi panganay po ako sa aming magkakapatid. Ah, sige po, ma'am. May tatapusin lang po ako sa laundry area.
Um, anak, siya nga pala si Judy. Judy, siya naman si Allen.
Ah, hello po, sir. Welcome to the Philippines po. I hope you enjoy your stay here.
Nakakatawa ka naman. Salamat ah. Ah, Mami, nagugutom na ako. May nakahain na ba dyan?
Ah, sir, may sinigang po.
Mm.
Sabi po kasi ni Ma'am Grace, favorite niyo po yun. Ihahanda ko lang po.
Tara, kain na tayo.
Ah, namiss ko to ah. Parang mas masarap pa to sa niluluto mo sa akin nung bata ako na sinigang ah. And the maid, ha? She seems nice and caring. Sigurado ako mo, naalagaan at sasamahan ka na maayos din dito.
Ah, yes, she is nice and caring. Pero hindi ko gusto ang tono mo, anak, ha? Kakakilala mo pa lang dun sa tao. At isa pa, kasambahay natin yan. Anyway, may iba tayo ng usapan. Ah, next week, aalis ako pa Europe at para mag-close ng deal. And then after that, lilipad ako sa ibang bansa para maghanap ng other business opportunity para sa atin. Medyo matatagalan ng pag-uwi ko. Mga three months siguro akong mawawala.
Ma'am, kakauwi ko lang tapos aalis ka na agad. Eh, hindi naman porket business din ang dahilan ng pag-uwi ko dito eh. Aalis ka na. Nilook forward ko rin na sana makasama kita.
I'm sorry anak, but this is how it is. Kailangan nating maghanap buhay. Um, kung meron kang mga hindi alam dito sa bahay, pwede ka naman magtanong kay Judy. Maaasahan yun. Halika na, kain na tayo.
Alin, hindi nga pwede. Tigil na natin to. Ang dami ko pang pangarap para sa mga kapatid ko. Ayoko ring masira yung tiwala na binigay sa akin ni Ma'am Grace. Saka, ano lang ako, katulong niyo lang ako. Hindi ako nababagay para sa'yo.
Anong katulong lang? Kahanga-hanga ang pagtingin ko sa'yo, Judy. Pagmamahal mo sa pamilya mo, ang pag-aalaga mo sa amin ni Mami, pagiging matatag mo, determinasyon mo para maabot yung mga pangarap mo. Sino ba namang hindi mapapaibig sa'yo, Judy? You're an extraordinary woman. Hindi ka katulong lang.
Ano ibig sabihin nito?
Ma'am, mag-i-explain po ako. Ma'am, sorry po kung napamahal ako sa anak niyo sa maiksing panahon. Hindi ko po sinasadya. Ako na lang yung aalis, ma'am.
Judy, ano ba? Ma, mahal ko si Judy. Kung palalayasin mo siya dahil hindi ka sang-ayon sa relasyon namin dalawa, isusuko ko na lang lahat na meron ako para ipaglaban ko siya.
Anak, makinig ka. Pinilit ko kayong paghiwalayan, hindi lang dahil para protektahan ka, kundi dahil natatakot ako baka masaktan din si Judy. Anak, alam mo ba, dati rin akong katulong ng pamilya ng tatay mo. Nagmahalan kami, ngunit tutol yung pamilya niya. At dahil wala rin siyang lakas ng loob, kagaya ng meron ka ngayon, hindi niya ako pinili. Hindi niya tayo pinili. Pinabilib mo ako, anak. At dahil dyan, hindi ko pagdadamot sa inyo ang pagkakataong maiparanas yung hindi sa akin naiparanas ng ama mo noon. Susuportahan ko kayo.
Thank you, ma.
Halika dito, Judy.